Ito yung default na ISP modem na binibigay na during installation. Pero sa limited capacity nito, maliit yung RAM, maliit yung CPU, nabibitin ako ng computing power. Lalo na pag maramihan na yung connected. Kasi yung sinasabi nila, up to 6 devices na streaming. Although dual band na siya, pero may limitation pa rin ito. Kasi ito is the fiber home na modem, Wi-Fi router na mixed. Okay? So plano kong palitan siya using this, ano to? Ito yung tinatawag na MikroTik router board. So ito, napaka-powerful niya na router board. Open source yung OS niya. Pwede kang maglagay ng VLAN. Pwede siyang palit ng ito. Almost malaki yung specs nitong walang-walang dito. Kasi ito, pag default lang siya, so meron na siyang SFP na port, meron din siyang PoE, tapos other gigabit port. So ito, router na to, no? Capability. Tapos meron rin akong kakilala na bumili siya ng PON na XFP. Ibig sabihin, ito na yung papalit na PON interface dito sa router na to. Sa likod, di ba may port siya na fiber port na PON, passive optical network. Ito na. Ito na pa kayong pinaka-powerful. Ito is XPON ONU stick. So, optical network unit. So, isang ito, pinalitan ito na SFP. So, makikita nyo, napakagrabe yung heatsink. Kasi, pag ito guys, naka-on, napakainit. Tapos, yung kagandahan, pinaresan ko ng MikroTik. Kasi dito lang yan sa salpak eh, sa SFP port, small form factor na port. So, pag salpak ko niyan, kasi ito wala talaga akong PON capabilities. Router lang siya. Pag salpak ko niyan, nagiging all-in-one na siya. Although, yung Wi-Fi na ginagamit ko is hindi na dito. Bali, ito is purely router. So, nilalagay ko yung gateway, yung VLAN deployment, tsaka yung ano dito. Paano yung configuration nito? Yung serial number dito, tsaka yung mga details ng manufacturer. Pwede kasing maklone dito sa SFP na to. Pag na-clone siya ng SFP na to, magiging valid na yung PON ko. Then this will be facing the ISP. Hindi pa rin siya magbabago yung speed profile mo, pero when it comes to efficiency, yung features niya, yung subnet, yung NATing, grabe. Napaka-okay nito. Tapos, isa lang to. Pwede ka kasing mag-insert pa ng another ISP dito. Pwede akong multiple ISP kasi ito, meron pang bakante na port. So, pwede akong maglabas pa ng pagpasok pa ng ISP para sa load balancing capability. Aside dito, yung MikroTik, grabe. Kung alam nyo lang mag-configure nito, ang daming capabilities. Ako, nag-deploy ako ng multiple VLANs, portal, tsaka PoE, yun. At least, ito is multiple ISP, so pwede kang mag-load balance ng traffic when it comes to router board. Kaya yun yung power ng MikroTik na router board. So, for my configuration specific, dun na lang sa mga members sa channel na to, i-share, which yun, yung one-on-one. For now, i-share ko lang yung basic dito. So, yun, multiple ISP, kung nagpaplano kang piso Wi-Fi or Wi-Fi voucher system, kayang-kaya ng router board na to. VLANs, CCU, kung anything, as long as you know the networking, multiple subnet, like sineseparate ko kasi yung sa bahay yung mga guest na subnet, tapos yung personal subnet, tapos yung mga devices ko, like the CCTV, yun, different subnet. Dapat hindi sila operating in the same one hour LAN. So, yun. Yun yung kagandahan. Tapos na, may USB port rin. And power of PoE. Power over Ethernet. So, kung mayroong PoE switch ka, kadali. So, ito is, pwede rin siyang anti-tethering na deployment. Kaya, yes, I'm still experimenting this router board. Kaya, install ko na siya. Okay? Maraming salamat and see ya sa our next video. Hopefully, kung may request kayo or ano, pwede naman tayo mag-consult.